Kapag wala nang gumugulo sa iyong loob, ito na ang oras upang pakinggan ito. Hango kay Billy Graham, naisip mo na ba na marahil ang pinakamalaking trahedya sa buhay ay hindi ang pagkawala ng kalusugan, ng trabaho o maging ng isang minamahal, kundi ang pagkawala ng kakayahang makaramdam? O ang pagkawala ng sensibilidad ng iyong konsensya? Maiisip mo ba na magising ka isang araw at wala kang maramdaman kahit anuman sa harap ng kamalian, kawalang katarungan o kasalanan? Marami ang nag-iisip, ah, kung hindi ako makakaramdam ng pagkakasala, mas magiging magaan ang buhay ko. Ngunit sinasabi ko sa iyo, kapag nanahimik ang konsensya, ang bangin ay malapit na. Ang konsensya ay parang maliit na pulang ilaw sa dashboard ng isang eroplano. Habang maayos ang lahat, ito ay pino, halos hindi nakikita. Ngunit kapag may panganib, nagsisimula itong kumislap at tumunog ng paulit-ulit, nagbabala, huwag kang dumaan sa daang iyan. Ito ay isang regalo na inilagay ng Diyos sa loob ng bawat isa sa atin, isang tahimik na tagapagbantay na hindi lumilikha ng mga tuntunin, ngunit nagtuturo kapag malapit na tayong lumabag sa mga ito. Ang problema ay hindi tulad ng alarma ng sunog, ang konsensya ay maaaring balewalain. At kung balewalain ng maraming beses, nagsisimula itong humina. Una, sumisigaw ito. Pagkatapos bumubulong, hanggang sa dumating ang araw na ito ay ganap na tumahimik. At iyan ang isa sa pinakamapanganib na sandali sa buhay ng sinuman. Isipin mo kung ilang beses mo nang naramdaman ang inis na iyon sa loob. Marahil ito ay noong malapit ka nang magkwento ng isang maliit na kasinungalingan para maiwasan ang gulo, o nung nakita mo ang iyong sarili na nag-iisa sa harap ng isang tukso na alam mong hindi mo dapat tanggapin. Sa sandaling yon, may nagsabi sa loob mo, huwag mong gawin yan, ngunit gayunpaman ginawa mo pa rin. At sa susunod, mas mahina na ang boses. Ganyan ang nangyayari. Unti-unti, nagtatayo tayo ng paglaban sa babala hanggang sa hindi na ito gumugulo sa atin. Na para bang patuloy na nakabukas ang alarma, ngunit natutunan na nating matulog sa gitna ng ingay. Naalala ko ang kwento ni Haring Herodes. Ipinapatay niya si Juan Bautista dahil sa isang pangako na ginawa sa isang sandali ng kasiyahan at pagmamataas. Nang marinig niya ang tungkol kay Jesus, naisip niya, si Juan ang bumalik mula sa mga patay. Hindi ito usapin ng espiritualidad, ito ay pagdurusa. Ang imahe ng ulo ni Juan sa isang bandehado ay gumugulo sa kanya araw at gabi. Sinubukan niyang ipagpatuloy ang buhay, ngunit hindi niya napatahimik ang sarili niyang konsensya, at ang pinakakagiliw-giliw ay hindi ignorante si Herodes. Alam niyang nagkakamali siya.
Ang problema ay, sa halip na magsisi, sinubukan niyang supilin ang inis. At narito ang isang bagay na kakaunti ang nakakapansin. Kapag ang konsensya ay patuloy na binabalewala, nagsisimula itong magpadala ng magulong mga senyales. Ang dati ay malinaw na mali ay nagiging katanggap-tanggap, maging mabuti. Ang tama ay nagsisimulang gumulo dahil tila ito ay naglilimita. Sinasabi na sa Biblia na sa kalagayang iyon, ang masabay set mas malasan mabutis, inilalagay ang liwanag sa lugar ng kadiliman at kadiliman sa lugar ng liwanag. Para bang pinalitan ng isang piloto ang mga senyales ng dashboard. Umiilaw ang babala ng panganib, ngunit iniisip mo na ito ay isang senyales ng kaligtasan. At ito ay humahantong sa mga desisyon na sumisira sa mga karera, pamilya, reputasyon, at mas seryoso pa sa mismong kaluluwa. Marahil ay naitanong mo na sa sarili, paano kung nasa puntong ito na ako nang hindi na makabalik? Iyan ay isang seryosong tanong. Ngunit kung nakakaramdam ka pa rin ng anumang kaguluhan ngayon, senyales yan na hindi pa huli ang lahat. Antes na ito ay maaring masakit. Ngunit ito rin ang patunay na ang ilaw ay buhay pa. At ang pinakamasamang bagay na maaari mong gawin ay balewalain ito. Para itong isang doktor na nakakita ng bukol sa maagang yugto, masakit tanggapin ang diagnosis, ngunit ang sakit na iyan ang pagkakataon ng paggaling. Ngayon, gusto kong tumigil ka at alalahanin ang kahit isa man lang kamakailang sitwasyon kung saan naramdaman mo na hindi mo dapat gawin ang isang bagay, ngunit ginawa mo pa rin. Isipin mo kung ano ang dumating pagkatapos. Marahil ito ay isang bigat sa puso, isang pakiramdam ng kawalan, o maging isang tahimik na takot na matuklasan. Hindi ito kahinaan, ito ay isang regalo. Dahil ang araw na wala ka nang maramdaman pa, ay ang araw na napakalapit na ang pagbagsak. At narito ang isang bagay na mas seryoso pa. Kinukumpirma ng agham na kapag inuulit natin ang isang maling pag-uugali, ang aktibidad ng rehiyon ng utak na responsable sa pakiramdam ng pagkakasala ay bumababa. Para bang ang kalamnan ng konsensya ay lumiit dahil sa hindi paggamit. Nangangahulugan iyan na kung mas mabilis mong tutugunan ang mga babala na nararamdaman mo ngayon, mas madaling mapanatili ang iyong sensibilidad. Kung mayroon kang sinubukan na bigyang katwiran, maliitin o itago, ituring mo ito bilang isang kagyat na tawag. Huwag mong hintayin na mamatay ang ilaw, dahil kapag namatay ito, maaari ka pa ring magpatuloy sa paglalakad, ngunit hindi mo malalaman na ikaw ay patungo sa bangin. Hanggang sa huli na ang lahat.
Mayroong isang bagay na nakakatakot na mapanganib na maaaring mangyari sa sinuman. Ang konsensya ay maaaring huminto sa pagiging ating kaibigan at maging ating kaaway. Maaaring tila walang katotohanan, ngunit ito ay totoo. Kapag patuloy na binabaliwala ang tinig na inilagay ng Diyos sa loob natin, dumarating ang isang sandali na hindi na ito nagtuturo sa tamang daan. Sa kabaligtaran, nagsisimula na itong akayin tayo sa maling lugar. Para bang ang alarmang iyon na minsang nagbabala tungkol sa panganib ay nireprogram upang ipagdiwang kung ano ang sumisira sa atin. Sinasabi sa unang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo sa Kabanata apat at Talata dalawa tungkol sa mga konsensiyang nasunog na parang bakal. Isipin mo ang isang mainit na bakal na idinikit sa balat. Ito ay sumusunog ng malalim, pinapatay ang mga ugat at inaalis ang sensibilidad. Pagkatapos nito, maaari kang masugatan ng malubha at hindi ka man lang makaramdam ng sakit. Ganyan din sa puso. Nagbabala si Pablo kay Timoteo tungkol sa mga taong umabot sa puntong ito. Napakatigas na hindi na nila nakikita ang tama at mali, hindi na makaramdam ng pagsisisi, hindi na makarinig maging ng katotohanan. At ang pinakanakakagulo ay madalas ang mga nasa kalagayang ito ay hindi nakakapansin. Patuloy silang pumupunta sa simbahan, sumasali sa mga gawaing pangrelihiyon, marahil ay nangangaral pa, tumutulong, gumagawa ng mga gawaing kawanggawa. Ngunit ang lahat ng iyon ay walang tunay na buhay espiritual. Nakita ko na iyan ng maraming beses, mga taong nagtitiwala sa mga ritual, tradisyon, magandang reputasyon, ngunit hindi kailanman nakaranas ng personal na pakikipagtagpo kay Kristo. Para itong nakatira sa isang teatro. Sa labas, ang anyo ay perpekto, ngunit sa loob mayroong nakamamatay na kawalan. Kinukumpirma ng modernong agham ang espiritual na katotohanan ito. Ipinapakita ng mga pag-aaral na kapag inuulit ng isang tao ang isang maling moral na pag-uugali, kahit na sa simula ay nakakaramdam ng pagkakasala, ang utak ay umaangkop, binabawasan ang negatibong emosyonal na tugon ng paunti-unti. Mapanganib iyan dahil lumilikha ito ng isang siklo. Nagkakasala ang tao, hindi gaanong nararamdaman ang bigat, inuulit, at sa maikling panahon wala nang nararamdaman pa. Ang kasalanan ay humihinto sa pagiging aksidente at nagiging nakasanayan. Marahil ay isipin mo, pero hindi ako ganyan. Gumagawa ako ng mabuti, hindi ako pumapatay, hindi ako nagnanakaw.
At itatanong ko, hindi ba nagsimula ka ring tawagin na normal ang ilang pag-uugali na alam mong mali noon? Maliliit na kasinungalingan, iningatang galit, masasakit na salita na nakakasakit sa mahal mo, mga kaisipan na inaalagaan mo sa katahimikan? Ganyan lumilihis ang konsensiya dahan-dahan nang hindi natin napapansin. At huwag kang magkamali, ang kawalang sensibilidad na ito ay hindi lang nakakaapekto sa iyong buhay espiritual, nakakaapekto ito sa lahat ng larangan. Ang isang negosyante na binabalewala ang maliliit na paglihis sa etika ay, maaga o huli, mawawalan ng mga kliyente at kredibilidad. Ang isang leader na nagwawalang bahala sa matatalinong payo ay gumagawa ng mga desisyon na sumisira sa sarili niyang grupo. Ilang pampublikong personalidad na ang nakita nating bumagsak dahil sa paglipas ng mga taon. Binalewala nila ang mga babala. Iniisip na sila ay lampas sa mga kahihinatnan. Nagsimula silang matatag, hinahangaan, ngunit ang baligtad na konsensya ay umakay sa kanila patungo sa kapahamakan. Kung sa tingin mo ay may tinatapik ang mensaheng ito sa loob mo, huwag kang tumakas sa inis na iyan. Ito ay maaaring ang banal na espiritu na ginagamit ang konsensya upang tawagin kang bumalik bago ito tuluyang tumahimik. Dahil kapag ito ay naging kaaway, mas mahirap na hanapin ang daan pabalik. May isang sandali sa buhay ko kung saan napansin ko ang isang bagay na pambihira. Pagkatapos na ganap kong ibigay ang aking puso kay Kristo, ang aking konsensya ay nagkaroon ng sensibilidad na hindi ko pa naranasan noon. Ang mga bagay na dati ay binibigyan ko ng katwiran, mga pag-uugali na hinahayaan ko lang, biglang naging malinaw na parang araw. Hindi ito isang nakakasakal na bigat, kundi isang bagong kalayaan. Ang kalayaan na mapansin ka agad kapag malapit na akong magkamali at magkaroon ng pagkakataong itama ang landas bago bumagsak. Naisip mo na ba kung paano mamuhay ng ganyan? Isipin mo ang paglalakad sa isang kalsada sa gabi, ngunit may mga reflektor na nakasindi, nagpapaliwanag sa bawat hakbang mo. Ganyan mamuhay na may naibalik na konsensya. Hindi ibig sabihin na walang panganib, ngunit nakikita mo ang bawat hadlang bago ka madapa rito. At iyan, kaibigan ko, ay nagpapabago sa lahat. Ang problema ay maraming tao ang nag-iisip na imposibleng maibalik ang konsensya. Marahil ay sinabi mo na mismo, ang dami ko nang nagawang mali, wala nang balikan.
Ngunit gusto kong sabihin ng may lubos na katiyakan, meron. Nakita ko na ang mga kalalakihan at kababaihan na lubog hanggang leeg sa maling mga pagpipilian na nakabawi ng sensibilidad ng puso matapos silang sumuko kay Kristo. Nakita ko na ang mga luha na dumadaloy sa mga mukha na dating tila bato, dahil sa wakas ay naramdaman nila ang bigat ng kasalanan at kasabay nito ang ginhawa ng pagpapatawad. Naaalala ko ang isang kaso na hindi ko malilimutan. Isang lalaki ang lumapit sa akin pagkatapos ng isang pangangaral at umamin na niloko niya ang kanyang asawa sa loob ng maraming taon. Sinabi niya na sa simula ay nakakaramdam siya ng pagkakasala, ngunit sa paglipas ng panahon ay nasanay siya. Nang marinig niya ang mensahe tungkol sa konsensya, may nagising sa loob niya na para bang nagbukas ang isang bintana at pumasok ang liwanag sa unang pagkakataon sa mahabang panahon. Umalis siya pauwi ng gabing iyon, umamin, humingi ng tawad, at nagsimula ng isang proseso ng pagpapanumbalik na hindi lang nagligtas sa kasal, kundi ganap na nagbago sa kanya bilang isang lalaki. At narito ang isang bagay na mahalaga, ang pagpapanumbalik ng konsensya ay hindi lamang pakiramdam ng pagkakasala ulit. Ito ay muling pagkonekta sa pinagmulan ng katotohanan, at ang pinagmulan na iyan ay ang salita ng Diyos. Ang sampung utos, ang sermon sa bundok, hindi ito malamig na listahan ng mga tuntunin, ito ang mapa na nagre-recalibrates sa ating moral na pandama. Kapag inilantad natin ang ating sarili sa liwanag na iyan, ito ay parang paglilinis ng maruming salamin ng bintana. Bigla, nakikita natin ang mundo kung ano talaga ito. Kinukumpirma pa ito ng agham. Ipinapakita ng mga pananaliksik sa neuroplasticity na ang utak ay may kakayahang lumikha ng mga bagong koneksyon at baguhin ang mga pattern ng pag-iisip sa patuloy na pagsasanay. Nangangahulugan iyan na kung sisimulan mo ngayon na tumugon ka agad sa mga babala ng iyong konsensiya, ang sensibilidad na iyan ay lalakas. Para itong pag-ehersisyo ng kalamnan, kung mas ginagamit mo, mas lalakas ito. At kung gusto mo ng isang nagbibigay inspirasyong halimbawa, isipin si C S Lewis. Siya ay isang ateista sa loob ng maraming taon na lumalaban sa ideya ng Diyos. Ngunit nang harapin ang katotohanan, nagpasya siyang magbigay ng puwang upang muling buhayin ang kanyang konsensya. Ang resulta, siya ay naging isa sa pinakadakilang manunulat at tagapagtanggol ng pananampalataya noong ikadalawampung siglo na nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Marahil ngayon ay nakakaramdam ka lang ng isang bahagyang inis, isang tusok sa kaibuturan. Huwag mong balewalain iyan. Iyan ang patunay na mayroon pang buhay.
Mayroon pang sensibilidad na maaaring bawiin. Nagsisimula ang pagpapanumbalik kapag nagpasya kang tumigil sa pagbibigay katwiran sa mali at magsimulang tumugon sa alam mong tama. At maniwala ka ang kapayapaan na dumarating pagkatapos niyan ay isang bagay na walang natatagong pagkakasala ang maiaalok. Mayroong isang limitasyon na kakaunti ang nakikilala hanggang sa huli na ang lahat, ang punto ng hindi na makakabalik. Para itong sa talon ng Niagara, kung saan may lugar na kilala bilang punto lampas sa pagtubos. Sinasabi ng mga gabay na kung ang isang bangka o manlalangoy ay lampas na roon, ang lakas ng agos ay napakatindi na wala ng paraan upang makabalik. Narinig ko ang kwento ng isang lalaki na nakatawid na sa kanal ng Ingles ng maraming beses at nagpasya na hamunin ang puntong iyon. Sumisid siya, lumangoy ng malakas at pagdating sa kritikal na lugar, kumaway sa madla na parang sinasabi, "Kaya ko!" Ngunit hindi niya kinaya. Natagpuan ang kanyang katawan ng malayo sa ibaba ng ilog, walang buhay. Ganyan din sa buhay espiritual. Mayroong isang punto sa pagtanggi kay Kristo o sa kapabayaan sa kanyang tinig kung saan tumitigas ng husto ang puso na ang konsensiya ay tumatahimik magpakailanman. Ang panganib ay bago umabot sa puntong iyan, lahat ay tila normal. Ang tao ay tumatawa pa, nagtatrabaho, nakikipag-usap, nagpaplano. Ngunit sa loob, ang sensibilidad para sa mga bagay espiritual ay naglaho. Hindi sa hindi na niya alam ang katotohanan, kundi hindi na siya makatugon dito. Para bang tumutunog pa rin ang telepono, ngunit putol na ang linya at hindi ito nangyayari ng biglaan. Ito ay resulta ng maraming taon ng pagsasabi ng hindi sa tawag ng Diyos, pagbalewala sa mga babala, pagtrato sa tinig ng konsensya bilang isang bagay na nakakagulo sa halip na mahalaga. Marahil ay itatanong mo, ngunit paano ko malalaman kung malapit na ako sa limitasyong iyan? Ang sagot ay simple at nakakatakot sa parehong oras. Obserbahan mo kung paano ka tumutugon sa alam mong tama. Kapag naririnig mo ang salita ng Diyos, nakakagulo pa ba ito sa iyo? Kapag nagkakamali ka, nakakaramdam ka ba ng pangangailangang itama o wala nang inis? Kung ang katotohanan ay wala nang ginigising sa iyong puso, iyan ay maximum alert signal. Nakita ko na ang mga tao, at hindi ko sinasabi na kakaunti, na napakatiyak sa kanilang sarili, napakakumbinsido na maaari silang mamuhay sa kanilang sariling paraan, na nangungutya sa anumang imbitasyon sa pagsisisi. Tumatawa sila na parang walang katapusan ng buhay at ang mga kahihinatnan ay mga kwento lang para takutin. Hanggang sa bigla dumating ang isang krisis at napagtanto nila na wala silang lakas para hanapin ang Diyos. Bukas ang pinto sa loob ng maraming taon, Ngunit binaliwala nila ito ng husto, kaya't hindi na sila makatawid dito. At narito ang nakalulungkot sa akin. Hindi lang ito tumatama sa mga kumbinsidong hindi naniniwala. Yung regular na pumupunta sa simbahan, mga taong relihiyoso, mga lider, mga negosyante, mga ama ng pamilya, lahat ay napapailalim sa pagtigas na ito kung hindi nila aalagaan ang puso. And ito'y mas mapanganib dahil sa labas tila maayos ang lahat. Ang reputasyong hindi nagalaw ay maaaring magtago ng isang kaluluwang manhid. Gusto kong magbigay ng isang praktikal na hamon para sa iyo. Sa loob ng susunod na pitong patas araw, bago ka gumawa ng anumang desisyon, gaano man ito kaliit, tumigil ka at magtanong, nakalulugod ba ito sa Diyos? Maging sa paraan ng pakikipag-usap mo sa iyong pamilya, sa paraan ng iyong pagtatrabaho, sa pinapanood mo, sa iniisip mo, at isulat mo ang iyong mga sagot. Sa pagtatapos ng linggo, tingnan mo ang isinulat mo. Maaari kang magulat na mapagtanto kung ilang beses ka halos sumunod sa maling daan at kung paano ang maliliit na pagpipilian ay may kapangyarihang hubugin ang iyong kapalaran. Natandaan, walang sino man ang nahuhulog sa bangin sa isang talon lamang. Ito ay isang hakbang sa bawat pagkakataon. Ito ay pagbalewala ng isang babala ngayon, isa pa bukas, hanggang sa dumating ang isang araw na napakalakas na ng agos para makabalik. At kapag nanahimik ang konsensya at sinabi ng Diyos, hayaan mo siya, ang bangin ay nasa harap na. Habang naririnig mo pa ang kanyang tinig, kahit na mahina, bumalik ka sa kanya ngayon. Dahil bukas, maaaring wala ng pagbalik. Kung mayroon kang kailangang tandaan mula sa lahat ng sinabi ko ngayon, ay ito. Habang nagsasalita pa ang iyong konsensya, mayroong pag-asa. Yan ang pinakamahalagang senyales na tinatawag ka pa rin ng Diyos. At ang pagbalewala sa tinig na iyan ay maaaring magdulot ng mas malaking halaga kaysa sa anumang material na pagkawala. Ang pakikinig at pagsunod sa konsensya ay ang pagprotekta sa iyong kaluluwa mula sa pag-abot sa puntong hindi na makakabalik. At kung may ginising ang mensaheng ito diyan sa loob, huwag kang titigil dito. Sa susunod na video na lumalabas na sa iyong screen, aakyat tayo ng isa pang baitang na magkasama sa iyong paglalakbay sa karunungan, upang ikaw ay maging og isang porsyento na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang dito. Hinihintay kita ron.